Yo, what's up mga dude? Siyastalk. For today's video, tayo po ay gumising uli ng maaga dahil bakasyon. At alam naman ang gagawin pag bakasyon, kailangan gumala. Kaya due to public request and demand, ay samahan nyo akong pumunta sa Budapest Animal Zoo. Alright? Pero syempre, tulad ng mga vloggers dyan, kailangan din natin ng mga gantong pa-epe-epe, diba? Ayan. Mga hagdan-hagdan, pa-video-video, para magmukhang natural naman ang ating vlog, diba?
Charis!
O, paano ba yan? So, ligo muna ako. Bye-bye! At after ko nga maligo, ay dali-dali na nga ako nagpunta sa train station para sumakay at baka mahuli pa ako sa biyahe, di ba? At mula dito sa Székesfehérvár City, sasakay ako ng train papuntang Budapest Déli. At makarating na ako sa Budapest Déli, ay sasakay naman ako ng M2 subtrain papuntang Budapest Keleti. At dito nga ay nakarating na ako sa Budapest Keleti. Kaya ang gagawin ko ngayon ay hanapin ang bus stop at sumakay sa bus number 79 na kulay pula. Habang naglalakad ako, nakita ko ang mortal kong kalaban sa ML.
Gago!
At Progunkas Utca bus stop ay dito kami mag-aantay ng bus 79 na kulay pula papunta namang Hosok Tire M. Pagkababa sa Hosok Tire M, ay konting lakad na lang ang gagawin namin para marating natin ang Animal Zoo. Bali dito nga, habang naglalakad kami ay may nakasabay kaming isang pamilya na kung saan ay papunta rin sa zoo. O, di ba? Finally, after ng malayong lakaran, ay narating na namin ang Budapest Animal Zoo. Sobrang dami ng tao dito. Halos mga pamilya at mga lokal ay nandirito. No ticket, no entry policy. So, may tatlong paraan para makabili ka ng ticket. Una, via cash. Pangalawa, via tap-tap. At pangatlo ay via online.
Kaya ano pang hinihintay niyo, mga dude? Tara, samahan niyo na ako.
At dito nga natatapos ang aking travel adventure sa Budapest Animal Zoo. Maraming salamat sa panonood, mga dude. Salamat. Bye-bye!